Sa taasan ng boses at tulakan, nauwi ang komprontasyon ng mga konsehal ng Manila City Council kahapon. Ang nagkakaalitan, sina Councilor Joel Villanueva at Councilor Philip Lacuna. Ilang minuto pang tumagal ang tensyon bago sila tuluyang naawat.
Bueno, mga kasama, narito na ang ating uh, nag-iisang abogada ng bayan, fresh from, saan ba to? Kahapon at saan, uh, Africa. <laughs> May dala ba tong giraffe? <laughs> Eto na po siya. Partner, magandang gabi. Kumusta sa Africa? Mainit ba? Unga.
Ungga, ungga, ungga.
Good. <laughs>
<laughs>
Dapat sana partner, di ba? Papasok ka sa pinto na <laughs> gumagala. Tapos may mga may mga dala-dala mga jungle <laughs> sa likod.
Jungle, jungle. Ay, uh, yan talaga mangyayari sa atin, partner.
Ay talaga nga naman, oo.
Yan ang te-take upin natin. Bakit parang jungle na? Ungga, ungga, ungga.
Anong nangyayari? Go.
<laughs>
Grabe, no? Ano ba?
Ay, nako.
Oo, uso, uso ngayon ang ano, partner.
Hmm.
Uso ngayon ang girian. 'Di ba?
Oo.
Sa na napanood mo ba yung ano to? Uh, yung ano din, yung girian dun sa konseho ng lungsod ng Maynila?
Sa taasan ng boses at tulakan, nauwi ang komprontasyon ng mga konsehal ng Manila City Council kahapon. Ang nagkakaalitan, sina Councilor Joel Villanueva at Councilor Philip Lacuna. Ilang minuto pang tumagal ang tensyon bago sila tuluyang naawat. Maya-maya, lumapit ang dalawang konsehal kay Vice Mayor Yul Servo kung saan muli silang nagsagutan. Ang ugat ng girian, niratsyada raw ang pagpasa sa twenty twenty-five budget ng lungsod na nagkakahalaga ng twenty-five billion pesos. Sa kabila raw kasi ng pakiusap ni Villanueva na mabusisi ang pondo ng lungsod sa susunod na linggo, nanaig pa rin ang boto ng mayorya at nakalusot ang panukala sa ikatlot huling pagbasa ng konseho.
Nag-issue raw ang ating ang aming mayora, Honey Lacuna, ng Certificate of Urgency na dapat maipasa na. Nagtataka naman naman kami, bakit kailangan maipasa na considering na hindi pa pumapatong yung buwan ng Oktubre.
Na supposed to be, dapat dito nagkakaroon ng public hearing at humaharap yung mga department heads sa mga konsihal para matanong sila at malaman at i-justify nila yung hinihingi nilang pondo.
Para kay Manila Councilor Joel Villanueva, malinaw na politika ang dahilan sa mga nangyayari sa kanilang konseho, lalo't hayag na ang pagpanig ng kanilang kampo kay dating Manila Mayor Isko Moreno na tatakbong muling alkalde ng lungsod sa twenty twenty-five elections. Dinepensahan naman ni Manila Councilor Uno Lim ang naging proseso kahapon.
Your Honor, nandito po sa aking uh, harapan ang kagalang-galang na alkalde Marvin Abacos kasama ang kanyang vice alkalde at ang uh, miyembro ng kanilang uh, municipal council.
Si Lim ang pumalit kay Councilor Lacuna bilang Appropriations Committee Chairman bago magkagulo sa sesyon. Giniit niyang legal ang proseso kahapon.
Uh,
May certification na galing sa ating mayor na urgent yung budget dahil nga kung ano na yung mga nangyaring calamity. Of course, uh, tuloy-tuloy yung ating mga services. So kapag meron hong urgency na request so ang local chief executive, tignan ho natin sa local government code, sa internal rules of procedure. Yan ho yung naging basehan ho po namin kahapon.
Noon lamang Hulyo, kinwestiyon ng kampo ni na Villanueva hanggang sa korte ang umano'y secret session ng konseho kung saan tinanggalan daw sila ng mga komite. Sinagot ito noon ni Servo sa pamamagitan ng isang madamdaming talumpati at saka nag-walk out.
Si parang kapatid ata ni Mayor eh, pati yung isang uh, konsehal doon.
Mm.
Oo, na galing sa magkabilang
So, ang, nag- ang nagkakagirian, mga bata-bata ng magkatunggali ngayon.
ng mga ano to, magkatunggali ngayon.
Si Mayor Isko, si Yorme, si Yorme.
Yes, oo. Uh, si Lacuna.
Saka si ano, Lacuna. Ito naman kasi si Yorme. Although sabi ko, siyempre, okay naman si Yorme. Kaya lang kasi,
Oo, ang dami namang uh, talagang ginawa niyang pagbabago sa Manila.
oo, di ba? Well, anyway, partner, sa akin naman sana, si Mayor Isko, huwag siyang magbibitaw ng salita.
Oo. Oo.
Huwag siyang magbibitaw na magre-retire siya.
I've been working in the government half of my life. I've been involved in public service. Oh. Halimbawa, pinalad ako sa tulong ninyo, sa awa ng Diyos. O, at the age of fifty-two, di tapos na yung term ng presidente. No? Pahinga na. Uh, magbabayad na ako ng kakulangan ko sa pamilya ko, sa mga anak ko. Kasi ang parang pamilya ko, mga tao eh. Yun ang ginawa kong pamilya eh. Yung pamilya, when I say pamilya, yung alam mo ikay kamag-anak na matatakbuhan ka sa oras ng pangangailangan.
Eh, ako naman siguro, uh, baka naman na kahit papaano, masuklian ko naman yung mga anak ko naman. But at least fifty-two, medyo kasmala pa. Oh, <laughs> may pwede pang patsal-patsal. <laughs> O, ma- ma-invest ko naman yung remaining uh, days of my life after the presidency, if and if may awa ang Diyos at sa tulong ng tao, magtagumpay tayo sa laban na to.
But what if, let's say, hindi ka palarin?
Ay, tapos na ang buhay. Move on. O para ka lang syota niya, nagkahiwalay kayo, let's move forward. Pahinga na rin. O, kasi, eh, ano na yon?
No, no more run? Kahit pagbabalik sa Maynila?
Eh, ano na ako, tapos na ako. I did my share. That's why I offered myself to the people. O, hanggat malakas pa ako, eh kasi nangyayari, eh baka mamaya may pandemya, makapagpahalal tayo ng medyo may edad na naman, mahirapan. Diba? Hindi natin minamaliit yung edad. Pero sa hirap ng buhay ng, ng ating mga kababayan sa pandemyang ito and post-pandemic, no? Kailangan mabilis kumilos. So, you know, there are things that uh, needs to be considered.
Diba? Sabi niya, pag nanalo, pag nanalo, natalo ako dito, hindi na ako, retired na ako.
Babalik. Mm-mm.
Kaya magsasalita ng ganyan kung hindi nyo kayang panindigan. Siyempre, may mga tao umasa sa salita mo.
Mm-mm. Correct. Kumbaga, yun ang kanilang talagang pangahawakan.
Diba? Yes. Kahit sabihin mo pa na inuudyokan ka ng iyong mga kababayan.
Oo.
Diba? Eh, nang, sabi mo hindi ka tatakbo eh.
Mm.
Darating ang oras, eh, magiging opisyal ang lahat. Basta ako ngayon, oh, nakikinig ako sa taong bayan. Oh, pinakikinggan ko yung daing nila. Pinakikinggan ko yung damdamin nila. At balang araw, eh, magdidesisyon din tayo. Pero ni minsan, sa totoo, ha, hindi ko pwedeng kalimutan yung ibinigay sa akin pagkakataon ng Diyos at ng taong bayan ng lungsod ng Maynila. Na sa murang edad, kahit na wala akong tatay na vice mayor o politiko o mayor o senador, binigyan nila ako ng pagkakataon. Ayun, nililingon ko yun. At lilingunin ko yun habang buhay. Mano pa kung sila, sa tingin nila, sila ay napabayaan. Pakiramdam nila, hindi sila kinalinga. Sabi ko nga sa Paco, mahirap maging mahirap.
Mhm.
Kaya ang sandalan ng tao, pamahalaan. Mm, yun tingin ko, kailangan kong tupdin yun. Kailangan kong dinggin yun. O, pagdating ng panahon. Because lahat ng
Katatayuan ko ngayon ay kaloob nila. Bagay lang naman siguro ang suklian ko yung mamamayan ng lungsod ng Maynila.
Diba? O di sana pinagbigyan, sa akin lang, partner, hindi ako nakikialam dahil kuya ko naman ang taga Manila, di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Ang sa akin lang, um, one, ano pa, one term pa lang sila kuna eh.
Correct.
Di, turuan mo. Although alam ko, feel ko naman, mas mukhang magaling ka.
Oo.
Feel ko lang.
Oo.
Diba? Mas mabilis ka umaksyon.
Mm-mm.
Diba?
Ang dami mong mga plano.
Oo.
Oo. Yung iba naman talagang nagawa na niya sa Manila.
Sa kano, oo. Oo, pagpapalinis, diba? Ah, kita naman natin yan eh.
Mm-mm.
Pero, syempre, umasa yung tao sa'yo na hindi ka natatakbo.
Oo.
Tapos ngayon, mag-aagawan kayo ng pwesto. Pwede ka naman kumuha ng ibang pwesto, mas okay pa nga siguro sa'yo, senador eh.
Tama.
Para lahat ng mga tao doon na grandstanding, eh di talunin mo sa pagiging grandstanding mo pa rin.
At yun na, yun yung magiging step niya, partner.
<laughs> Oo.
Diba?
Diba?
Um, na, pero siguro baka may iba siyang plano. Nagbagong isip at may iba siyang plano.
Which is dapat nga hindi. Huwag ka na nga magsalita na hindi ka, magre-retire ka na.
Oo.
Diba? Ang dami-dami mga politiko magre-retire, retire, tapos hindi naman tutuparin.
Oo. Na, na, pero sabi nga nila, ang utak, ang isip ng tao pabago-bago. Hindi mo pa minsan masabi, partner.
Hindi.
Ngayon, eto yung kanyang ano to, ang kanyang desisyon, eto yung kanyang mga sinasabi. Eh pagkatapos, partner, ha, bigla na lamang nagbabago yan.
Mali nga. Di wala kang ano, isang salita.
Mali.
Huwag ka nang magsalita.
Sabi nga ni, eh, sabi ni Ate Gay, mali.
Diba? Ah. Mali.
<laughs> Mali.
Ah, diba?
Oh, kaya nga eh.
Although, syempre, sabi ko nga, sabi ko nga, okay naman si ano, okay naman si, si Mayor.
Bigla na lamang.
Ay, si Mayor, di ba?
Oo.
Kaya lang, syempre, dapat kung ano yung sinabi mo, tuparin mo.
Correct.
Yung sa akin lang.
May pala, yung tawag nilang palabra de honor.
Palabra de honor.
Oh.
Diba?
Palabra, hindi palabra de horror.
Horror! Ah?
<laughs>
Que barbaridad!
Na, ay nako.
Ah, ah, mga Kastila. Ano pa, ano pa?
Ano pa?
Yan nga. Que horror!
Ke horror.
Que horror!
Ke toror.
Um, ah, ganyan mga papay-maypay ng mga Kastila.
<laughs> Oo.
Que horror!
Ah, di ba? Bagay na bagay si partner. <laughs> Ay, nako talaga na.
Ah, diba?
Pero, well, uh, taong bayan pa rin yan ang magdidesisyon.
Oo.
Sa bandang huli, ang final say dyan, kahit ano pag uh, bangayan ninyo, girian ninyo, tao pa rin ang magdidesisyon kung sinong gusto nila.
Ay, nako.
Ah, di ba pa? Ba't napahay nako ka, partner?
Eh, partner, alam mo lately, hindi naman ako napapahay nako ng ganito.
Oo.
<laughs> Live.
Ah.
Ay, nako.
<laughs> Ngay, ngay, sa mga nangyayari ngayon, partner, ha?
<laughs> Minsan hindi. Que horror! Hindi ko mapigil. <laughs>
<laughs>
Ang gulo-gulo nila.
Sa, sabi ni, ni Melky Bilan sa kanya, que sera sera.
Mm.
<laughs> Whatever will be, will be.
Mm.
Correct?
Di ba? Parang, di ba, hindi, hindi ba sila nahihiya sa sarili nila?
Mm-mm.
Na makakuha lang kayo ng pwesto or masilbihan lang yung sarili nyong interes o interes ng kaibigan nyo o interes ng partido nyo.
Mm-mm. Oo.
Tapos nagkakaganyan kayo. Di ba? Parang wala na kayo ano eh. Uh, parang pinagbibili niyo yung dignidad ninyo sa politika.
No, kaya sabi ni King Romeo Alv- uh, Alves, no me importa. Oh, diba?
Wow!
No me importa. Ano ibig sabihin na?
Uh, ano daw yun? <laughs>
<laughs> Anong ibig sabihin nun, ha? Ha?
No mas, no mas.
Oo.
Mm.
Oh. No me importa.
Diba? No me importa. So, ibig sabihin, not important?
No me. Oo.
I'm not important?
Oh, not interested.
Mm. Ayo, uh, yo te amo, yo te amo is I love you, di ba?
Tama ba? View, oo.
Ang me, no me, ma, Google mo. <laughs>
<laughs> No me importa. Sige na. <laughs> Oh, eh ngayon naman, partner,
Sabi niya, kayo talaga, kasi sila kayo, hindi pala kayo marunong.
no, bagsak kayo sa <laughs>
<laughs> Mga, mga impostor!
ano, nako, yan.
Mm.
No.
Ah, I know na!
Anong ibig sabihin? I don't care. <laughs> Nakita. <laughs> Inunahan kita. <laughs> No me importa.
Diba?
Oh, oh, ito pa, meron pang sinasabi si Mariano.
Ah.
Ang dami mga Kastila rito, ha. Oh, sabi ni Mariano Mayo, no pasa nada. Oh, no pasa.
Ah.
Ayan. O, sige, partner, ikaw.
Ah, ano?
Ano ibig sabihin?
Nada is, di ba? No, no, nada, nada is no din, di ba?
Na, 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 nada.
Ah, ano, ikaw, ikaw, Chabacano ka.
Ah, uh, oo. Uh, kasi sa no pasa nada. Oh, kasi sabi, sabi pag sabi mong thank you, ang sagot, oh, muchísimas gracias.
Hmm. Ah. Ah, ano, ano.
De nada ang sagot.
Nothing happened.
Walang anuman.
Ah, yun, no, nothing happened.
Nothing happened.
Ah, no, nothing happened.
Uh, no pasa nada.
No pass. Na, nada is zero eh.
Zero.
Ah.
Oo. Yun. So, nako.
Yes.
Tapos na tayo dyan sa Manila.
Oo.
Ngayon <laughs> naman sa Kamara.
Ah, ano yun?
Ah,
Yote, yote. What the?
yo te amo.
Hindi. Ah, bailar, bailar.
Bailar, baila, sayaw. Sayaw. Oh. Bailamor! <laughs> Di ba? May kanta yung Bailamor. Kay, sino bang kumanta nun?
Ano ba? Mm.
Si Enrique Iglesias. Oh. <laughs> Sabi ni Charito, Paquito, Paquito. <laughs>
<laughs> May ganda yun, may nakita yun.
Pakit.
Paquito is small.
Oo.
Uh, ay, chiquito pala yung small.
Oo.
Diba? Ano yung Paquito? Good day, para tayo naglasa ng Kastila.
<laughs> Kastila rito.
Ngayon, na, ngayon natin nami-miss na dapat may Spanish language talaga sa college.
Ah, tina, oo, no, ba't tinalis ba yan?
Ang dami nagpo-protesta. Alam mo naman, pag nagprotesta sa Pilipinas, talagang tinatanggal.
Mm-mm. Oo.
Diba?
Oh, sabi naman, oh, ang dami mga Castilla, oh, Castellano rito. Ah, si Ruben Esperanza, sabi niya, puedes cantar.
Ah.
Ay, tala.
Oh, di ba kanta is the kanta, kanta.
Oo, oh, sabi rin Patrick uh, Coleman, bailar is to dance.
<laughs> Yes.
Ah.
Eto, volare.
Volare.
Cantare.
Oo.
Wohohoho. <laughs>
Oo. <laughs> Volare, cantare, ho ho. Ibig sabihin, kasama si Santa Claus doon. <laughs> Kasi nag-ho-ho-ho-ho. Oh, <laughs> sabi ni Takupay, por favor, Marimar. <laughs> Ay, Diyos mio.
Uh, paano hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo?
Oh.
Ako po sa Attorney Claire Castro nagpapalalang, huwag tulugan inyong karapatan.
At Radyo Man Rod Marcelino.